You know, God day mga paps! At dahil may papirom nga si Grab dito sa McDonald's, kaya naman nandito tayo para makibalita sa mga bagong update or pagbabago na kanilang ipapatupad ngayong buwan na hindi natin alam kung ikakasaya or ikakaiyak. Joke, joke, joke! Kaya tara, samahan niyo po kami para sabay-sabay natin malaman. Pero bago ang lahat ay kailangan lang muna natin magpalista para tayo makapasok sa loob. At syempre, kailangan natin ilabas ang ating mahiwagang license para malaman kung wanted ba tayo.
What?
Or nakapagbayad ba tayo sa ating mga loan. <laughs> Woo, joke, joke, joke. At pagkatapos nga natin magpalista ay makakapasok na tayo. Din, kukunin nga pala nila ang ating mga cellphone at sama-sama ilagay sa box para walang maging istorbo. Kaso sa di inasahan, meron nga pala pinasukan ng booking habang nagmi-meeting. <laughs> Shout out sa'yo, Paps! Yes! Hindi ko nga lang nakuha ng video dahil bawal nga ito mag-take sa loob. <laughs> Kaya ganun na lang, di ko na-record ang mga masasayang pangyayari. At ayun na nga, pagsapit ng alas 3:20 ng hapon ay nagpasya na akong lumabas dahil meron pa nga akong susunduin. At ika nga, sabi pa ni Bossing Guard, ay malapit na yun matapos. If gusto mo, kumuha ka na lang ng food ng McDonald's.
Nice.
Wow! Sana all! At syempre, dahil nagugutom na din ako, ay humingi na rin ako kay Bossing. At ito nga, habang patapos pa lang ang Furum, ay nauna na akong kumain sa kanila. <laughs> Sorry mga paps. Peace yo! At ayun na nga, ilang minuto pa lang ay patapos na akong kumain at natapos na din ang Furum. Kaya naman, dali-dali na din silang kumuha ng kanilang mga pagkain. At napagtanto ko nga, hindi lahat ng masaya ay nasa Jollibee lang. Dito din naman sa McDonald's, bida ang saya. <laughs> At ito na nga ang mga kaganapan dito sa loob ng McDonald's. Ayan, si Paps bumobomba. Let's go Paps, grind lang ang grind. Bomba! <laughs> Enjoy your meal Paps, enjoy your meal. Let's go!
Hindi ko tuloy nakuha ng mga video sa loob. Kasi bawal mag-video eh. Bawal malaman yung pinag-usapan. Hindi ko tuloy nakuha yung mga masasaya na debate.
Maraming pa rin iiyak. Over 25. Start na naman.
At ayun na nga, habang ini-enjoy nila ang kanilang mga pagkain, ayan, grabe. Si Boss Amo, napaporma pa, ayan. Napamikos-mikos pa yan, no? Ayan, oh. Boss Amo, mikos-mikos mo na yan. <laughs> Grabe naman. Enjoy your meal, mga paps. God bless! Ayan.
Abangan nyo guys ang pagbabago.
At syempre, hindi magpapahuli ang mga Lodi Cakes natin. Ayan. Malalakas na account kahit saan mo ilagay. Grabe, solid. Malakas. So ayun mga paps, bago matapos ang video na to, baka pwedeng pasupport naman ng ating Facebook page. Please pakipollow na rin po at like and share na rin ang video na to. So ayun, maraming salamat po sa inyong suporta mga paps. Bali, pinasukan na nga pala ako dito ng booking habang ako'y tapos na at kumakain pa sila. So ayun mga paps, hanggang dito na lang po ang video na to. Muli, ride safe sa ating lahat at maraming salamat sa inyong suporta. God bless sa ating lahat. Paalam and kita-kits sa next video.